Magandang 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 araw, Olongapo. Ito na naman po ang inyong lingkod na si DJ Cool Olongapo. So may nag-send po sa akin ng insidenteng ito mga idols, na may naganap na naman daw pong aksidente dyan sa kanto ng Old Cabalan Forestry dito sa atin sa Olongapo. Putya, kitang-kita mga idols na sobrang bilis ng truck na yon. Pero pilit pong hinahabol nung naaksidenteng motor na makapag-overtake siya kaya sila naaksidente. Diyos ko Lord naman. Kaya guys, dapat po lagi lang po tayong chill sa pagmamaneho. Huwag po tayong masyadong hot sa pagpapatakbo ng ating mga bihikulo at baka magaya kayo sa rider na to. Ilang beses ko nga po itong pinanood at kitang-kita naman na gusto pong overtake ng motor ang truck. Ayan siya oh. At sa hindi malamang dahilan, bigla pong tumumba ang motor kaya nagulungan ng truck ang driver nito. Pero may makikita ka sa comment section na sinisisi nila ang tricycle na to. Diyos ko Lord naman mga idols. Anong kinalaman ng tricycle dito? Nananahimik yung tricycle, oh. Anong pananagutan ng tricycle dito? Absolutely nothing, di ba? Baka yung driver nga ng tricycle ang nag-send sa akin ito eh. Well, ang dapat pong sisihin dito ay ang napakabilis na pagpapatakbo ng truck at ang naaksidenteng rider na gustong-gustong overtaken ang humaharurot na truck. Okay? Sila po ang dapat sisihin dito sa aksidenteng to. So wag po natin isisi sa tricycle mga idol, okay? Nananahimik po yung tricycle. So guys, ini-invite ko po ang lahat na sumali po sa paraffle ko dito sa FB group ko po na Olongapo's Freedom Society. At para magkaroon ng chance manalo sa paraffle ko, wala po kayong ibang gagawin kundi sumali sa pa-survey na gagawin ko po dito sa Olongapo's Freedom Society. Paano sumali? Watch this video, mga idol. Dahil pag sumali kayo sa mga iko-conduct kong survey, may chance kayong manalo sa paraffle na gagawin ko, mga idols. Ang total po ng papremyong ipamimigay ko sa mga sasali sa survey ay 10,000 piso, mga idol. Bali, 20 pong katao ang mananalo sa paraffle ko. Eh, siguro ang question nyo, eh, paano naman sumali dyan? Magandang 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 araw, Olongapo. Ako nga pala si DJ Cool Olongapo. You guys can call me DJ Cool or just call me Dico. So ito pong background music ko mga idol, narinig ba? Yan. Ako po gumawa ng background music yan mga idol at tinawag ko po yung Olongapo Move.
Cool, DJ Cool Olongapo. Yeah, yeah. Sama-sama tayong gumalaw, mga idol. Let's go. Olongapo move. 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 Olongapo move.
Yeah, Olongapo Move. I always dream to be a DJ and I will fulfill it here in my page and in this group, mga idol. So welcome everyone dito po sa Olongapo's Freedom Society, na kung saan pwede kayong mag-post ng inyong mga hinaing or reklamo or gustong sabihin sa mga nangyayari sa Olongapo na hindi nyo man lang masabi-sabi in person. Or kung ayaw nyo ma-expose ang mga identity nyo, i-message nyo lang po ako dito sa page ko na DJ Cool, mga idol. And I will vlog your message. Okay ba? Actually guys, to tell you honestly, I'm a vlogger. Vlogger na po talaga ako, pero po hindi sa mundo na to. I'm a political vlogger with hundreds of thousands of followers. But I don't wanna tell you who I am. Gusto ko lang po talaga mag-vlog na napapanood ng mga kababayan ko dito sa Olongapo. At gusto ko rin pong mag-vlog sa mga nangyayari sa Olongapo. At syempre gusto ko rin pong malaman ang pulso ng mga Olongapeño politically. Kung sino ba ang gusto nilang mamuno o manatiling namumuno sa ating bayan dito sa Olongapo. So gusto ko guys mag-conduct ng survey sa kung sino ba sa mga tumatakbo ngayon ang gusto nyong iboto ngayong paparating na halalan 2025. Eh siguro napataas kilay kayo, 'di ba? Ano naman kaya mapapala namin dyan pag sumali kami sa survey na yan? Well, ito po ang mapapala nyo mga idol. Dahil pag sumali kayo sa mga iko-conduct kong survey, may chance kayong manalo sa paraffle na gagawin ko, mga idols. Ang total po ng papremyong ipamimigay ko sa mga sasali sa survey ay 10,000 piso, mga idol. Bali, 20 pong katao ang mananalo sa paraffle ko. Eh, siguro ang question nyo, eh, paano naman sumali dyan? Well, simple lang po ang gagawin nyo mga idol. Wala kayong ibang gagawin kundi mag-join sa Olongapo's Freedom Society Group. And then, i-click nyo lang po ang admin of this group na si DJ Cool Olongapo. And then, i-click nyo po yung page ni DJ Cool Olongapo, mga idols. Tapos po, i-message nyo po sa akin ang mga iboboto nyo sa survey. From mayor to vice mayor up to councilors.
And then, because of confidentiality, para safe kayo sa mga tumatakbo ngayon, sakaling makita nila kayo dahil di nyo sila binoto sa mga survey, hindi ko po i-announce ang mga name ninyo. At meron na rin po tayong batas na Republic Act number 10173, also known as Data Privacy Act of 2012 or DPA, aims to protect personal data in information and communication systems, both in the government and the private sector. The law ensures that entities or organizations processing personal data establish policies and implement measures and procedures that guarantee the safety and security of personal data under their control or custody, thereby upholding an individual's data privacy rights. Okay guys, so malinaw po yan. Okay? So don't worry mga idol. Hindi ko po i-expose ang mga pangalan ng mga boboto sa ating survey. So pag nailagay nyo na po ang mga naboto nyo sa survey, from mayor to vice mayor to councilors, ilagay nyo naman po sunod ang code name na gusto nyo. Kunwari, Mr. Longdumb. Tapos, GCash number nyo. Para kung sakaling kayo ang manalo sa raffle, isisend ko na lang po sa inyo ang napanalunan nyo. Okay ba? At syempre po, ilagay nyo rin po kung saang barangay kayo sa bayan ng Olongapo. Tapos po, isend nyo rin po ang screenshot na nakafollow kayo kay DJ Cool Olongapo at screenshot na nakajoin kayo sa Olongapo's Freedom Society. At pag nasend nyo na po sa akin lahat ng mga requirements na to, ire-reply ko naman po sa inyo ang raffle number nyo. Okay ba? Siyempre po, nakasave po yan sa database ko. Yan po mga numbers nyo, names, and GCash number nyo. At kung taga saan kayo. Para po mailagay natin kung saang barangay malakas ang isang kandidato. Okay ba? So we will conduct a monthly survey mga idol. Para malaman po natin ang pulso ng mga Olongapeños sa kung sino ba ang napupusuan nilang mamuno sa bayan ng Olongapo. Okay ba? And of course, every the end of the month, i-upload ko po lahat ng mga screenshots ng mga sumali po sa survey syempre, na naka-blur po ang GCash numbers. Again, for privacy and protection po ng mga sumali sa survey. And then, kayo na lang po ang bahalang magbilang kung ilan ang bumoto sa mga kandidato nyo. Pero syempre, ang trabaho ko naman po ay i-publish ang result ng survey monthly. Syempre, magko-conduct din po tayo ng survey sa group na to. Gaya ng mga poll surveys. Pero meron pong disadvantage yon. Alam nyo guys kung ano? Nakikita po publicly ang mga account ng mga bumoboto sa mga kandidato. So baka mamaya, vindictive yung isang kandidato, makita kayo. Uy, kilala ko to ah. Ba't di ako binoto? Ginagalit pa sa inyo. Di ba?
So ang purpose po ng survey na to ay para po malaman ang pulso ng mga Olongapeños at para po makaboto ng may kalayaan ang mga kababayan ko dito nang hindi iniisip kung may manghaharas sa kanila. Siyempre, kasi hindi ko naman i-announce ang mga pangalan nyo, di ba? So, lahat po ay malaya dito mga idol. Malaya kayong mag-message sa akin kung anong mga gusto niyo sabihin about sa mga nangyayari sa bayan ng Olongapo. Malaya kayong bumoto kung sino ang gusto niyong iboto sa mga survey, wala pong problema. Ang hangarin ko lang po ay malaman ang pulso ng Olongapeños politically. Okay ba mga idols? So ano pang hinihintay nyo? Sali na sa mga survey para may chance manalo sa mga paraffle ni DJ Cool Olongapo. Dito syempre sa group ng Olongapol's Freedom Society.